Kamusta mga ate, Kuya, Beshi? Si Chari po ito mula sa The Sun, Moon, Stars, P H Tarot. Ipapaalam ko lang po na ito po ay isang general read o pangkahalatang pagbabasa at maaring hindi lahat ay magtugma sa inyong sitwasyon. I-check din nyo ang inyong Moon, Rising at Venus sign. Baka doon mas tumugma ang read para sa inyo. At kung ang mensahe ay uh, tama sa inyo, paki-like lang po at mag-subscribe kung hindi pa ninyo ito ginagawa. Okay, mag-umpisa na po tayo.
Hello po mga ate, Kuya, Beshies. Kamusta na po kayo? Andito ulit ako si Chari para gumawa ng another reading, and this is for the sign of Taurus, Sun, Moon, Rising, and Venus. And of course, welcome po yung mga cross-watchers ni Taurus at ang mga bago po nating viewers. Tignan natin kung ano yung enerhiya o mensahe na ating mababasa para kay Taurus. Okay, so ang message dito, Taurus, is sa ngayon meron kang pinagdadaanan na sabihin na natin na isang uh, pain or breakup o isang sabihin natin na pag-split, no? Kung paghihiwalay. Ito yung pagdating sa relationship eh masakit, no? Masakit ito kasi hindi mo na-expect na mangyayari ito sa inyo. Merong pinag-ugatan yung paghihiwalay nyo. Okay? So, kasi ang nangyari is dahil dun sa kung ano man yung nagdulot nito, kung bakit nagkaroon ng Three of Swords, nagkaroon ng lakas ng loob na umalis, no? With the Eight of Cups.
Ito yung bagay na kung gaba parang kung bakit nagkaroon kayo ng pain o bakit nasaktan ka o nararanasan mo to ngayon is kasi may umalis. It might be your person o ikaw. Take it as it resonates. Okay, so umalis ka kasi maybe there's something to do with work, probably dahil gusto mong maging mas masagana o maayos pa yung iyong kabuhayan. Pero it also has something to do with yung happiness mo, yung happiness mo with this person. Akala mo kasi siya na yung magdudulot sa'yo ng to- total na kaligayahan. But things didn't work out, no? Kasi sa nangyayari nga ngayon, ang nangyari is imbes na maging masaya ka, ngayon umiiyak ka, no? Malungkot ka, frustrated ka. Nakaramdam ka talaga ng sakit sa damdamin. Kaya yung mangyayari is sa near future mo, magfo-focus ka sa sarili mo, Taurus. Gagawin mo lahat para umangat ka sa buhay on, on your own. Sa sarili mong sikap. At makakamit mo naman ito with the Nine of Pentacles. Magiging very independent ka. Lahat ng gusto mo, mabibili mo kasi mag-iipon ka talaga. Pagbubutihin mo ang iyong trabaho, pagbubutihin mo ang iyong performance sa iyong trabaho, mag, mag-i-extend ka o magta-try ka talaga na mas marami pang malaman para mas umangat ka. In other words, if you have the option to, to go and further your study, you will do that para nga mas magkaroon ka ng edge, no? O magkaroon ng mas mataas na level yung chance mo na magkaroon ng promotion or increase in salary. Talagang gagawin mo lahat, no, to reach this status na maging komportable ka sa sarili mo. Having all the money, you know, na maging, kasi kung gawa parang ito yung magko-compensate na kung ikaw ay naging malungkot, ito yung makakabawi o makakaalis ng sakit ng damdamin na to at mapapalitan ng kaligayahan through material things, no? Sa mga material na bagay. Now, Ang lakas mo kasi, nagfo-focus ka dito sa temperance, no? You, you know how to balance yourself. Alam mo kung paano balansehin ang sarili mo. You know na kailangan pagdating sa pag-ibig at sa career, alam mo kung paano properly give yung ample time and attention sa bawat aspeto ng buhay mo. And you need, you know, you need to heal. Alam mo kailangan kang gumaling. Dito, ma-overcome mo tong pain na to, tong sakit ng damdamin na naranasan mo. At magfo-focus ka, no? Magfo-focus ka, at sabi ko nga, sa iyong trabaho. With the Seven of Pentacles, it might take time, no? Magtatapon ka ng oras dito kasi, syempre, pag nag-i-improve ka, no, you're trying to see uh, if you wanted to reach this Nine of Pentacles, gagawin mo lahat. Kaya nga, kita mo meron ditong libro, so you will study further, mag, mag, aano ka, yung magiging very patient ka sa sarili mo and kung paano tumatakbo yung career mo. Hindi ka magmamadali because you wanted really success. At the end of the day, you want success. Okay? Kaya okay lang for you na really work on yourself para mas ma-improve ka. Now, the advice dito sa'yo is to also be the King of Wands. Na maging, you know, once in a while na enjoy yourself. And also to be very determined, no? Maging determinado ka na talagang matupad itong gusto mong mangyari, no? Which is to be physically or independent, no? Totally independent from anybody. Kasi gusto mong patunayan na kaya mo on your own. Now, yung, yung nag-iimpluwensya sa'yo sa paligid is the Queen of Swords, na pwedeng itong mga nasa tao sa tao na paligid sa'yo ay, uh, you know, they're all just like you, very logical pagdating sa pag-iisip kung paano dumiskarte sa buhay, and basically more focus on their work. So nakikita ko na medyo may pagka malamig, no? Malamig yung Yung pinapakita mo dito na pakikipagtungo sa mga tao. You are closing your heart, no? Hindi mo, hindi mo siya, kung gabaw, you don't have time for love sa ngayon. Kasi nga dahil doon sa sobrang pain na nararamdaman mo. At yung hopes and fear mo is magkaroon kasi ng, magkaroon ng intriga, no? One thing na talagang nakakabagabal sa'yo is you don't want to get into any conflict, you know, with your peers or with anybody. Ayaw mo ng gulo, ayaw mo ng, ng marites, ayaw mo ng mga intriga, ayaw mo ng kompetisyon or anything na makakagulo sa'yo. You, you will just be focusing on yourself and doing what is best for you. Ang magiging outcome mo, Taurus, is the Ace of Cups. Ito yung hindi mo ine-expect na magkakaroon ng love, no? But this is more of, I think, something to do with you. Yung Ace of Cups dito kasi is, I would see it na you are just gi- giving yourself that love, no? Minahal mo muna yung sarili mo. Una, bago ibang tao. Kasi nga natuto ka na eh. And with the Ace of Cups dito, of course, this is a new beginning, no? Panibagong pag-uumpisa. Here, pinapakita mo rito na mahal mo ang sarili mo. Kasi nga, lahat nakatuon sa'yo. Lahat ginawa mo para maranasan mo itong ginhawa o magiging ginhawa sa future. Kasi ito yung future natin. So, I think what, what happens is kung, kung sabihin nga natin na painful yung nag-experience, but it taught you something very important na para dalhin mo to up to the future, na mas fo- mag-focus ka sa sarili mo to love yourself first, which is not bad, okay? Kasi dito, sa past, akala mo ang magbibigay ng ligaya sa'yo is being with somebody, maybe having a family. But it proved to be wrong sa sub nangyari sa'yo because somebody left. Somebody walked away. Okay?
And that brought pain, sobrang pain, na hindi mo akalain na mangyayari sa'yo. But you stand strong, no? You've been, you balance yourself na maging okay lang to. Everybody goes through this process. And I will work very hard para ma-reach ko yung aking goal to be financially stable. Okay? Taurus, so actually maganda siya eh. Maganda yung, yung mensahe na binibigay sa'yo dito. And I would say na let's just clarify yung Ace of Cups, no? Bakit andito yung Ace of Cups? Okay. Yung Ace of Cups dito, yung outcome, is something to do with a King of Pentacles. It could be you, or it could be somebody else also na may earth sign, Taurus, Virgo, or Capricorn, or meron siya nito sa kanyang chart. And this person will be sending you a message, something very passionate. And that would stir up something new to you. Mag- mag-uumpisa to. Mag-uumpisa to ng panibagong cycle sa'yo. Okay, so yung, yung Ace of Cups dito could be some, something na meron kang mamimit in the future na pareho mo rin na earth sign, na hindi mo akalain na dadating siya. Kasi I think you have closed yourself, no? Sinara mo na yung puso mo dyan. But, you know, God is really giving you this second chance, this opportunity to love again. Kasi kung titignan mo here at the bottom, again, this is the nine, Nine of Pentacles, which is just the same as this card. To confirm, no? Nine of Pentacles. So, what would be ending, yung, ma-, ma-, yung mababago, yung mababago dito is the fact that you will be single. I think eventually, pagdating ng person na ito, you will consider getting into a relationship again. Okay?
So, tignan natin, ano, uh, Taurus, kung ano pa yung makikita natin uh, sa future nito, which I will post sa susunod na video sa bonus na read. And abangan nyo to kasi kung gaba para to yung susunod na kabanata sa reading na to. Okay, Taurus, so I hope nakatulong ito. Sa ngayon, ito muna. So, abangan mo yung susunod niya for this um, continuation of this reading. Sa, I hope nakatulong ito. Maraming salamat sa pagsama mo sa akin. Sa susunod po muli, ingat ka and God bless.